Yo, what's up guys? First time natin mag-video ngayon. So ayun na nga, madaling araw na. At nagugutom kami. So ayun, naisipan natin magluto ng Lucky Me Pancit Canton with egg and pritong itlog. Yun, nagpainit na tayo ng mantika. Then babatihin na natin ang itlog. Tapos, halu-haluin lang natin. Yan, mekos-mekos ba? Okay. Tapos, maglagay tayo ng asin. Siyempre, pag may asin, meron tayong ilalagay na paminta para naman masarap ang ating pritong itlog. So, ayun na nga, halu-haluin natin. Yan, pwede na natin siyang iprito. Siyempre, check natin yung kawali kung mainit na yung mantika. Ayun, pwede na. Lagyan na natin ng dahan-dahan ang binatin na itlog. Yan, para masarap. Ganyan din ba kayo magprito ng itlog? Ayan. So, ito yung pagkatapos nun. Siyempre, lutuin natin to ng maigi. Yan, baliktarin natin para maluto naman yung nasa ilalim. Yan, bago natin siya ilagay doon sa lagayan. Yan, inahon ko na nga siya. Yan, masarap na yung pagkain natin. Siyempre, next na gagawin natin, tignan natin yung pinapakuluan natin itlog. And habang kumukulo yung itlog, siyempre, antayin natin ng kumulo ng konti. Yan, bago natin ilagay yung Lucky Me Pancit Canton na yan. Yan, isa lang yung niluto ko, ano? Pero dalawa yung itlog. <laughs> Haha. So, ayun, sa point na yan, binubuksan ko na yung Lucky Me Pancit Canton para mailagay ko na. Ayan, ito ang nabuksan ko na, nilabas ko na yung seasonings. Yan, okay. Then, lagay na natin ang buo. Huwag na natin durugin. Gutom na ako eh. Okay, yan, masarap yan. Siyempre, palakasan natin yung apoy. Yan, para masarap yung pagkain at mabilis na maluto yung pancit canton. Ayun na nga. Ayun, sana mabilis na maluto to. Yan, syempre, kailangan natin antayin para makain natin to. At syempre, angat-angat natin ng konti para maluto yung pancit canton. Gutom na kasi kami. Eh, kasama na pala ako dito. Mamaya makikita niya. Yan na. So, ayun, malapit na maluto yung ating pancit canton. Yan, syempre, nilagay ng itlog. Syempre, siya yung naglagay. Ayan, nagtimpla na siya ng kape. Yan pa rin asawa ko. Eh, charot. Ayan, balik na tayo sa pancit canton. Malapit na maluto. Ayan na nga, tinignan ko na mabuti. Paluto na siya. Ayan, haluhaluin na ng konti. Syempre, okay na yan. Pwede na natin patayin yung apoy. Siguro. Ayan, okay na yan. Sige, patayin na natin yung apoy. Okay. Then, tapos nun, syempre, una tinanggal ko yung itlog. Then, katapos nun, syempre, sinunod na nating lagyan na ng tubig yung ating itlog. Ayan. Wala kasing tubig namin, no? Okay. Then, tapos lagyan na natin yung, tanggalin pala natin yung tubig, guys. Syempre, huwag niyong kainin yung pancit canton na may tubig. Yan. Ay, dahan-dahan lang yung paglagay para walang matapon. Sayang kasi.
Ayun. Yan. Siyempre, hindi ko kailangan sayangin yung matitira. Sarap kasi yan kahit may tira-tira. Oh, yun na nga, nilagay na natin yung seasoning ng ating pancit canton. Yan, ito talaga yung masarap eh. Ayan, yung pagkain pala namin pancit canton na to ay sweet and spicy. Siyempre, marami pang flavor yan. Siyempre, masarap din po yung iba. Try nyo na. Yan, siyempre, lagay na natin to. Ito na po yung spicy powder niya. Ayan. Then, pagkatapos ng pumalagay yan, siyempre, halu-haluin lang. Alam nyo na yan, mekos-mekos ba? Yan. Siyempre, eto na. Okay, malapit na natin kainin yung pancit canton. You know, sarap nito, guys. Siyempre, balatan na natin yung nilagang itlog. Yan. Dahil na nagugutom na ako, hindi na siya perfect yung itlog na yan. Pero okay na yan. Gutom na nga kami. Ayan na, luto na. Tara, kainan na. Ayun oh, malasado nga lang. Ayun, masarap yan. Siyempre, ako nagluto, di ba? Charot. Oh. Ang sarap! Yun na nga, kainan na, guys. Tara, kain tayo. Yan. Siyempre, masarap yung kain ko dyan. Nagkamay nga kami. Yan, naggutom talaga kami sa ganitong oras eh. Yan, parami na kami ng kanin eh. Sarap. Sige guys, kain tayo. At ayun na nga, tapos na kaming kumain. Siyempre, ubusin natin yung kapisaya. Yan o, simot lahat sa plato. <laughs> Yan, siyempre, ubos natin ang Lucky Me Pancit Canton. Thank you guys for watching. Siyempre, hugas na tayo, guys. Bye-bye!